Hello guys, dito muna kami sa may bahay ni Ray. Dito sa ano, sa may garden.
Cavite Garden, oh.
So dati itong sinunog, di ba? So ngayon, naka-recover siya ulit dito sa ano to, sa mga bahay na ito. Kasi inangkin-angkin ito ng ano, di ba? Pugo.
Oo, ayan pogo.
Yan nga oh, yung pugo.
Dapat to, dalawang pogo pa to dito. Pag nakuha ko.
So dapat magkaroon din tayo dito eh. Magkaroon pa ako dito.
Oh, ito.
<laughs>
Kaya
Gawa tayo ng ano dito. Kasi pakita ko mamaya sa yung papel doon. Para
kung kaya ba?
oh, mayroong papel tayo.
Develop natin yung kabiyak. Gawin natin yung ano.
Oo. Kasi yung ano yan. Ito. Yung pisto na yan, di ba? Malaki-laki ito. Ang ano na to, area na to. Yan oh. So,
Kahit yan, kung ano no, kung kaya naman at may papel.
oh, ipakita ko sa iyo mamaya.
Yun.
Kasi mayroon tayong ano, na panalo na na desisyon. Andun nga, ang desisyon nandun sa akin.
Yun. Ayos, oh.
O yung mga na panalunan niyo, ano yun, ano pa yun, yung mga commercial na pabahay.
Yung mga unclaimed na lupa, pwede mong tayuan.
Oo.
O yun. Basta may papeles ka.
Tapos wala kang ano, yung walang bahay diyan, tapos pwede nating i-recover yan. Kasi recover ang tawag yun.
Ito, oh.
Oo.
Ito maganda, oh.
May ni-recover ko doon sa ano, sa Naic.
Naic.
Oh, kaso may nag-angkin-angkin din doon yung 01-4.
Oo.
Kaso lang yung mag-ano na kami, kuha ko ng Geodetic kasi may sariling Geodetic yung ano natin.
Geodetic, oh, maganda.
Yung Geodetic kasi may sarili yung ano, yung 779 yung account na yon. So yung contribution para doon sa hindi mag-contribution sana ng ano ba, pagbigay-bigay para makakuha ng Geodetic.
At least may contribution na pwedeng gamitin. Oo.
Kasi yung Geodetic hindi naman din makalakad kung wala silang panggastos.
Pang-contribution. Ah, oo, alam ko yan. Ganun din dapat dito eh.
Oo, kaya mo
Nag-geodetic na to. May geodetic na to ng Apiado.
mayroon na. Pag hindi kasi mag-ano ang Geodetic, wala.
Pero kung pwede ka na mauna ka, sige, okay lang.
I-ano natin.
Yung geodetic ng Apiado hanggang doon.
Oo.
Malaki. Nasa loob ka na, pag nagdating naman ng panahon, yung magkakabanggaan niya, walang problema diyan.
Kasi oo.
Pare-parehas project ng government yan.
Basta ang mahalaga may kumpleto sa papel.
Magamit siya, oo, at may papel.
Saka mai-ano na siya sa itaas na natin sa ano kasi sa
Kaysa mapunta lang sa mga corrupt, di ba?
oo.
Yun, the best.
Tapos yan pag ano natin, i-ano ko rin kay Joby kung maano natin dito sa ano, sa gawin natin project dito.
Yung nasabi mo.
So hanggang dito na lang guys ang video natin.
Dapat mag-ugnay-ugnay yan si Juby tsaka si Leming.
At
Na kailangan I-ano ko yan siya.
oh, ano ko. Oh.
Ano kaya, pakilala ko kay Leming na.
Pwede. Kasi
Tapos kasi may project to tungkol din sa martial arts.
oh, yun. Sila din mayroon.
Taekwondo. O so magkaka ano sila, magkakatugma sila ng project.
Oh.
So di likumin na lang nila to.
Oh, kasi yung ano nga, ako nga ang presidente sa martial arts sa overall. Kasi namatay nga yung si ano, Master John Matagay eh.
Hmm.
Kasi matanda na rin si Master John namatay, 80. So guys, hanggang dito na muna guys ang video natin.
Yun. Ganda, maganda yan nagkakatag.